Sa isang tahimik na barangay, si Lola Carmen, isang 72 taong gulang na byuda, ay nakatira sa isang maliit na bahay na puno ng mga alaala ng kanyang kabataan. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti ay isang lihim na pakikibaka na hindi niya kailanman ibinabahagi kahit sa kanyang mga anak. Araw-araw sa kanyang banyo, nahihirapan siyang mapanatili ang personal na kalinisan pagkatapos gumamit ng palikuran. Hindi dahil siya ay may sakit o mahina, kundi dahil ang kanyang mga kamay ay hindi na kasing liksi ng dati. Ang kanyang mga daliri na dumanas ng arthritis ay nagiging matigas at ang kanyang likod ay hindi na madaling yumuko. Ang simpleng gawain ng pagpupunas na dating ginagawa ng walang pag-iisip ay naging isang pasanin. Sa tuwing sinusubukan niyang abutin ang tamang posisyon, nararamdaman niya ang hapdi sa kanyang mga kasukasuan at minsan ang sakit ay nagdudulot ng pagkabigo. Ngunit ang pinakamabigat sa lahat ay ang takot na mawala ang kanyang kalayaan. Natatakot siyang magtanong ng tulong dahil sa hiya at pag-aalala na baka isipin ng iba na siya ay naging mahina na. Isang araw, habang namimili sa palengke, narinig ni Lola Carmen ang isang usapan sa isang tindahan tungkol sa mga solusyon para sa mga nakatatanda na nahihirapan sa banyo. Ang mga salitang ito ay nagbigay sa kanya ng kaunting pag-asa, ngunit kasabay noon ay ang hiya na aminin ang kanyang sariling problema. Sa kanya ng pag-uwi, napansin niya ang isang flyer mula sa isang lokal na grupo ng senior citizens na nag-aalok ng payo tungkol sa kalinisan. Doon niya natutunan na hindi siya nag-iisa. Maraming nakatatanda ang nahihirapan sa parehong issue at ito ay hindi dahilan para ikahiya. Ang simpleng pag-alam na karaniwan ang kanyang karanasan ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na maghanap ng solusyon. Sa kanyang susunod na pagbisita sa klinika ng barangay, nagtanong si Lola Carmen sa isang nurse tungkol sa mga paraan upang gawing mas madali ang kalinisan. Ipinakilala sa kanya ang mga pre-moistened wipes, mga malalambot na pamunas na may banayad na solusyon sa paglilinis. Hindi tulad ng tuyong toilet paper, ang mga wipes na ito ay mas madaling hawakan at mas epektibo sa paglilinis. Sinubukan niya at sa pansin ang agarang pagkakaiba. Mas kaunting iritasyon, mas komportable ang pakiramdam at hindi na kailangang pilitin ang kanyang katawan sa mahirap na posisyon. Ang mga wipes ay may aloe vera na nagpapakalma sa kanyang balat na lalong naging sensitibo dahil sa edad. Bukod sa wipes, natutunan din ni Lola Carmen ang tungkol sa mga toilet tissue wands, mga mahabang kasangkapan na nagbibigay daan sa kanya na maabot ang tamang lugar nang hindi kinakailangang yumuko o iikot ang kanyang katawan.
Sa una, kailangan niyang magsanay sa paggamit nito. Ngunit sa bawat paggamit, nararamdaman niya ang pagbabalik ng kanyang kontrol. Ang wand ay madaling linisin at muling gamitin na nagbigay sa kanya ng pakiramdam ng kalayaan. Hindi na niya kailangang mag-alala na kailangan niyang humingi ng tulong sa kanyang mga anak o kapitbahay. Ang mga simpleng kasangkapang ito ay hindi lamang nagbigay ng solusyon sa kanyang pisikal na problema. Binigyan din siya ng kapanatagan ng loob. Sa bawat araw na gumagamit siya ng mga wipes o wand, nararamdaman niya na ang kanyang dignidad ay nananatiling buo. Hindi na siya natatakot na mawala ang kanyang kalayaan dahil natutunan niyang may mga paraan upang pangalagaan ang sarili ng hindi umaasa sa iba. Sa kanyang susunod na pagdalo sa pagtitipon ng senior citizens, ibinahagi ni Lola Carmen ang kanyang natutunan sa kanyang mga kaibigan. Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa iba na maging bukas tungkol sa kanilang mga hamon at maghanap ng mga solusyon. Sa pagtatapos ng araw, habang nakaupo siya sa kanyang paboritong upuan sa beranda, napangiti si Lola Carmen. Ang kanyang tahimik na pakikibaka ay naging isang kwento ng tagumpay. Hindi na siya nahihiya dahil alam niya na ang kanyang mga karanasan ay bahagi ng pagtanda at ang paghahanap ng solusyon ay tanda ng kanyang lakas. Ang mga simpleng kasangkapan tulad ng wipes at wands ay hindi lamang nagpapadali sa kanyang kalinisan, binigyan din siya nito ng pag-asa at kumpiyansa na harapin ang bawat araw ng may dignidad. Matapos matuklasan ni Lola Carmen ang mga pre-moistened wipes at toilet tissue wands, naging mas kumpiyansa siya sa kanyang pang-araw-araw na gawain sa banyo. Ngunit isang araw, habang nanonood siya ng isang programa sa telebisyon tungkol sa kalusugan ng mga nakatatanda, napukaw ang kanyang interes sa isang segment tungkol sa modernong teknolohiya para sa personal na kalinisan. Napagtanto niya na ang tradisyonal na toilet paper na matagal na niyang ginagamit ay hindi idinisenyo para sa mga tulad niyang may edad na. Ang tuyong papel ay madalas na magaspang sa kanyang sensitibong balat na nagdudulot ng iritasyon at ang paulit-ulit na pagpupunas ay nagdudulot ng hapdi sa kanyang mga kasukasuan. Ang kanyang pagnanais na mapanatili ang kalinisan ng mas madali at epektibo ay nag-udyok sa kanya na tuklasin ang mga bagong solusyon. Sa isang pagbisita sa kanyang apo na si Ana, isang tech-savvy na dalaga, ipinakilala sa kanya ang isang bidet attachment para sa toilet. Ang bidet na ito ay isang nozzle na nakakabit sa upuan ng toilet na nagbibigay ng kontroladong pag-spray ng tubig para sa masusing paglilinis. "Lola, ito ang hinintay mo," sabi ni Ana habang ipinapakita ang isang simpleng modelo na may mga pindutan para sa temperatura at presyon ng tubig.
Sinubukan ni Lola Carmen ang bidet sa bahay ni Ana at agad niyang naramdaman ang pagkakaiba. Hindi na kailangang yumuko o magpunas ng paulit-ulit. Ang tubig ang gumawa ng lahat. Ang kanyang balat ay mas malinis at wala nang iritasyon na dulot ng magaspang na toilet paper. Ayon kay Ana, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang paggamit ng bidet ay nakakabawas ng panganib ng impeksyon sa ihi at nagbibigay ng mas magandang kalinisan, lalo na para sa mga may hemorrhoids o incontinence. Dagdag pa rito, natutunan ni Lola Carmen ang tungkol sa handheld shower heads, isa pang modernong solusyon na maaaring gamitin para sa buong katawan. Sa tulong ng kanyang anak na si Mang Tonyo, nagpa-install siya ng handheld shower head sa kanyang banyo. Ang sprayer na ito ay may adjustable na presyon na nagbigay daan sa kanya na maglinis ng banayad at masinsin pagkatapos gumamit ng toilet. Sa mga pagkakataong nararamdaman niya ang labis na iritasyon o nais ng mas malalim na paglilinis, ginagamit niya ang shower head para banlawan ang kanyang katawan na nagbibigay ng pakiramdam ng kalinisan at ginhawa. Ang paggamit ng tubig sa halip na papel ay nagpabawas din ng kanyang pangamba sa mga rashes o impeksyon na madalas niyang nararanasan noon. Ang mga teknolohiyang ito ay hindi lamang nagbigay ng pisikal na kaginhawaan, kundi nagdulot din ng emosyonal na kaligayahan. Sa bawat paggamit ng bidet o shower head, nararamdaman ni Lola Carmen na kontrolado niya ang kanyang kalinisan nang hindi nangangailangan ng tulong mula sa iba. Ang mga modernong kasangkapang ito ay nagbigay daan sa kanya na harapin ang kanyang mga araw ng may higit na kumpiyansa, lalo na kapag dumadalo siya sa mga pagtitipon ng senior citizens sa barangay. Sa isang pagkakataon, ibinahagi niya ang kanyang karanasan sa kanyang kaibigang si Aling Rosa na nahihiya rin sa parehong problema. Ang kwento ni Lola Carmen ay nagbigay inspirasyon kay Aling Rosa na subukan ang bidet at sa lalong madaling panahon, pareho silang nagpapasalamat sa teknolohiyang nagpabuti sa kanilang kalidad ng buhay. Sa kabila ng mga benepisyo, natutunan at din ni Lola Carmen na ang mga teknolohiyang ito ay may mga limitasyon. Halimbawa, ang bidet ay nangangailangan ng tamang pag-install at ang mga modelong may mainit na tubig ay mas mahal. Gayunpaman, sa tulong ng kanyang pamilya, napili niya ang isang abot-kayang modelo na angkop sa kanyang mga pangangailangan. Ang handheld shower head naman ay nangangailangan ng kaunting pagsasanay upang maayos na maiposisyon, ngunit sa patuloy na paggamit, naging bahagi na ito ng kanyang rutina. Ang mga pagbabagong ito ay nagbigay sa kanya ng bagong pananaw. Ang pagtanda ay hindi hadlang sa paghahanap ng mga solusyon na nagbibigay ng kaginhawaan at kalayaan. Sa pagtatapos ng araw, habang pinagmamasdan ni Lola Carmen ang kanyang hardin, napangiti siya. Ang teknolohiyang natuklasan niya ay hindi lamang nagpabuti sa kanyang kalinisan kundi nagbigay din ng bagong pag-asa. Ang kanyang banyo na dating lugar ng pakikibaka ay naging espasyo ng kalayaan at kumpiyansa. Salamat sa mga modernong solusyon na kanyang tinanggap.
Ang pagtanggap ni Lola Carmen sa mga modernong solusyon tulad ng bidet at handheld shower head ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa. Ngunit napansin niya na ang iba pang aspeto ng paggamit ng banyo ay nananatiling hamon. Ang pag-upo at pagtayo mula sa toilet ay madalas na nagdudulot ng pananakit sa kanyang mga tuhod at ang pagpapanatili ng balanse habang nagpupunas ay nagdudulot ng pag-aalala. Sa isang pagtitipon ng senior citizens, narinig niya ang tungkol sa mga simpleng pagbabago na maaaring gawing mas ligtas at komportable ang banyo. Ang mga ideyang ito ay hindi nangangailangan ng malaking gastos, ngunit nagbibigay ng malaking pagbabago sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Isang araw, sa payo ng isang kaibigang nakatatanda, nagpasya si Lola Carmen na mag-install ng grab bars sa kanyang banyo. Ang mga metal na bar na ito na nakakabit sa dingding malapit sa toilet ay nagbigay sa kanya ng suporta habang umuupo at tumatayo. Sa tulong ng kanyang anak na si Mang Tonyo, na-install ang mga grab bars sa tamang taas na nagbigay daan sa kanya na maging mas matatag. Napansin niya na ang simpleng pagkakaroon ng grab bars ay nagpabawas ng kanyang takot na madulas o mawalan ng balanse na siyang pangunahing sanhi ng pinsala sa mga nakatatanda. Ang suporta ng mga bar ay nagbigay din sa kanya ng kumpiyansa na gawin ang kanyang mga gawain ng mas mabagal at maingat na nagpabuti sa kanyang kalinisan. Dagdag pa rito, napansin ni Lola Carmen na ang matigas na upuan ng toilet ay nagdudulot ng discomfort, lalo na kapag matagal siyang nakaupo. Sa payo ng isang caregiver sa klinika, nagdagdag siya ng padded toilet seat cushion na may memory foam. Ang cushion na ito ay nagpabawas ng presyon sa kanyang balakang at buntot na nagdudulot ng kaginhawaan, lalo na sa mga araw na nararamdaman niya ang hapdi ng kanyang arthritis. Ang simpleng pagbabagong ito ay nagbigay daan sa kanya na maging mas komportable kahit na mas matagal ang kanyang rutina sa banyo. Natutunan din ni Lola Carmen ang kahalagahan ng pag-upo habang nagpupunas, isang payo mula sa isang workshop sa kalusugan ng mga nakatatanda. Ini. Dati, sinubukan niyang tumayo habang nagpupunas, ngunit ito ay nagdudulot ng strain sa kanyang likod at kawalan ng balanse. Sa pamamagitan ng pag-upo at paggamit ng grab bars para sa suporta, naging mas madali ang pag-abot sa tamang lugar ng hindi na nagsunga nga o ng labis na pagsisikap. Ang pagbabagong ito ay nagbigay sa kanya ng higit na kontrol at kaligtasan na nagpabawas ng kanyang stress. Bukod dito, napagtanto ni Lola Carmen na ang kanyang dieta ay may malaking papel sa kanyang kalinisan. Sa payo ng isang nutrisyonista, nagsimula siyang kumain ng mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng beans, oats at prutas tulad ng peras at berries. Pinayuhan din siyang uminom ng 8 to 10 baso ng tubig araw-araw upang maiwasan ang constipation na nagpapahirap sa paglilinis. Ang mga pagbabago sa kanyang dieta ay nagresulta sa mas madali at regular na pagdumi na nagpabawas ng iritasyon at ginawang mas mabilis ang kanyang rutina sa banyo.
Ang mga simpleng pagbabagong ito, grab bars, padded seat, pag-upo habang nagpupunas, at masustansyang dieta ay nagbigay kay Lola Carmen ng bagong antas ng kaginhawaan. Hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa mga pisikal na hamon ng banyo at naging mas ligtas ang kanyang mga gawain. Sa isang pagkakataon, ibinahagi niya ang kanyang mga natutunan sa kanyang kaibigang si Aling Rosa na nagpasalamat sa kanya dahil ang mga simpleng tip na ito ay nagbigay daan sa kanya na maging mas malaya rin. Sa pagtatapos ng araw habang nagpapahinga si Lola Carmen sa kanyang beranda, napangiti siya. Ang mga simpleng pagbabago sa kanyang banyo ay hindi lamang nagbigay ng kaginhawaan, kundi nagpabuti rin ng kanyang kalidad ng buhay. Ang kanyang banyo ay naging isang lugar ng kaligtasan at dignidad na nagbigay daan sa kanya na harapin ang bawat araw ng may kumpiyansa at kapayapaan ng isip. Sa paglipas ng mga linggo, natutunan ni Lola Carmen na ang kanyang tahimik na pakikibaka sa banyo ay hindi lamang isang pisikal na hamon, kundi isang emosyonal na laban din. Ang takot na mawala ang kanyang kalayaan at ang hiya na dulot ng kanyang mga limitasyon ay mabigat na pasanin. Ngunit sa bawat bagong solusyon na kanyang natutunan, mula sa premoistened wipes, bidet attachments, grab bars, hanggang sa masustansyang dieta, naging mas magaan ang kanyang pakiramdam. Gayunpaman, napagtanto niya na may mga mas sensitibos at environment-friendly na paraan upang mapanatili ang kalinisan na magbibigay daan sa kanya na lalong pangalagaan ang kanyang dignidad. Ang pagnanais na manatiling malinis, komportable at malaya ay nag-udyok sa kanya na tuklasin ang mga alternatibong ito. Isang araw, habang nag-uusap sila ng kanyang kaibigang si Aling Rosa sa isang pagtitipon ng senior citizens, ibinahagi ni Aling Rosa ang tungkol sa soft washcloths, mga malalambot na piraso ng tela na maaaring basain at gamitin bilang pamunas, pagkatapos ay labhan at muling gamitin. Ang ideyang ito ay agad na nakakuha ng atensyon ni Lola Carmen. Hindi tulad ng mga disposable wipes na maaaring makasira sa kapaligiran, ang washcloths ay mas napapanatili at banayad sa kanyang sensitibong balat. Sinubukan niya ito sa kanyang banyo. Binasa niya ang isang puting washcloth ng maligamgam na tubig, dahan-dahang nagpunas at pagkatapos ay inilagay ito sa isang airtight na lalagyan hanggang sa araw ng labada. Ang proseso ay simple at ang malambot na tela ay nagbigay ng kaginhawaan na hindi niya naramdaman sa toilet paper o kahit sa mga wipes. Dagdag pa rito, natutunan ni Lola Carmen ang tungkol sa Peri Bottles, isang solusyon na orihinal na ginagamit ng mga bagong panganak ngunit napatunayang kapaki-pakinabang din para sa mga nakatatanda. Sa payo ng isang nurse sa klinika ng barangay, bumili siya ng isang magaan na peri bottle na madaling pisilin. Pinuno niya ito ng maligamgam na tubig at ginamit para banlawan ang kanyang sarili pagkatapos gumamit ng toilet. Ang banayad na daloy Ng tubig ay nagbigay ng masusing paglilinis ng hindi nangangailangan ng pagkuskos na nagpabawas ng iritasyon sa kanyang balat. Ang Peri Bottle ay lalong naging kapaki-pakinabang sa gabi kapag ang kanyang arthritis ay mas sumasakit at iniwan niya ito malapit sa kanyang kama para sa kaginhawahan. Ang simpleng kasangkapang ito ay nagbigay daan sa kanya na mapanatili ang kalinisan ng hindi umaasa sa iba. Ang mga solusyong ito, washcloths at Peri bottles, ay hindi lamang praktikal kundi nagbigay din ng emosyonal na suporta. As yari, nararamdaman ni Lola Carmen na ang kanyang dignidad ay nananatiling buo. Hindi na siya nahihiya sa kanyang mga limitasyon dahil ang mga kasangkapang ito ay nagbigay daan sa kanya na pangalagaan ang kanyang sarili ng may kumpiyansa. Sa isang pagkakataon, habang nagkukuwentuhan sa kanyang mga kaibigan sa senior citizens, ibinahagi niya kung paano ang mga simpleng alternatibong ito ay nagpabuti sa kanyang pakiramdam. Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon kay Aling Rosa at iba pang mga nakatatanda na subukan din ang mga ito at sama-sama nilang napagtanto na ang pagtanda ay hindi nangangahulugang pagkawala ng dignidad. Ang paglalakbay ni Lola Carmen ay nagturo sa kanya na ang mga hamon sa kalinisan ay hindi tanda ng kahinaan kundi isang paanyaya upang maging mas malikhain sa pag-aalaga sa sarili. Ang bawat solusyon na kanyang natutunan, mula sa wipes, bidet, grab bars, hanggang sa washcloths at Peri bottles, ay nagbigay sa kanya ng bagong lakas. Ang kanyang banyo na dating lugar ng pagkabigo ay naging isang espasyo ng kalayaan, kaginhawaan at pagpapahalaga sa sarili. Sa isang tahimik na gabi, habang nakaupo sa kanyang beranda, napangiti si Lola Carmen. Ang kanyang pakikibaka ay naging isang kwento ng tagumpay at ang kanyang dignidad ay nanatiling buo salamat sa mga sensitibong solusyon na kanyang tinanggap. Pagtatapos ng kwento, natutunan ni Lola Carmen na ang pagtanda ay hindi hadlang sa pagtamasa ng kalinisan at kumpiyansa. Ang kanyang mga karanasan ay nagbigay inspirasyon sa kanyang komunidad na nagpapatunay na ang bawat nakatatanda ay karapat-dapat sa mga solusyon na nagbibigay ng ginhawa at respeto. Ang kanyang buhay ay naging patunay na ang maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking pag-asa at ang dignidad ay hindi kailanman nawawala kapag may determinasyon at tamang suporta.